Isang makasaysayang araw ang naganap sa Siempre Viva Norte, Mallig, Isabela, matapos opisyal na maorganisa ang kanilang kongregasyon bilang ganap na iglesia. Sa pagtutulungan ng mga miyembro at lider ng kanilang lokal na iglesia, ipinagdiwang ang pagkakataong ito bilang tanda ng paglago ng pananampalataya at dedikasyon sa misyon ng ebanghelyo. Naging makabuluhan rin ang okasyon ng pagbibigay inspirasyon at pag-asa sa buong komunidad. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Angel Haban.
Sa patuloy na paglawak ng gawain ng Diyos sa hilagang bahagi ng Isabela, isang makasaysayang kaganapan ang naganap sa Siempre Viva Norte, Mallig, Isabela, ang formal na pagkaorganisa ng Seventh-day Adventist Church bilang isang ganap na iglesia. Ang okasyong ito ay nagbigay ng kagalakan hindi lamang sa mga miyembro ng lokal na iglesia, kundi maging sa buong distrito, bilang patunay ng patuloy na paglago ng pananampalataya at dedikasyon sa misyon ng Ebanghelyo.
Laking pasasalamat ko sa ating Panginoon sa ibinigay niya sa akin upang gawin ko lahat ng kakayanan ko na magsilbi sa Kanya. Nagpapasalamat ako sa aking mga kapatiran sa paggabay nila tuwing tinatawagan ko na mayroon kaming crusade sa mga teritoryo namin. Ang aking karanasan na hindi ko malimot-limutan ay ang paggabay ng ating Panginoon sa akin upang sa ganun ay mapagtagumpayan namin ang mga gawain namin.
Isinagawa ang programa sa ilalim ng Northwestern Isabela District na pinangungunahan ni Pastor Ronnie Soriaga at formal na inorganisa nina Pastor Moises Lemi, Ministerial Secretary, at Pastor Arnold Ortiz, Stewardship Director ng Northeast Luzon Mission.
Sa aking puso ay kagalakan sapagkat nakita ko yung sigasig ng mga kapatid na sila ay ma-organize bilang isang matatag na iglesia. Bilang isang pastor ay nakikita ko po na sila po ay lumalago sa magitan ng kanilang mga gawain sa care group. Ang care group ang unang dahilan kung bakit sila ay lumalago. Sa bawat paghikayat nila ng mga kaibigan, ito ay nagdadala sa kanila ng maraming mga kaanib sa iglesyang ito. Kaya nga dito ko rin nakita yung sekreto kung paano sila lumago. Ang plano ko sa kasalukuyan ay meron po tayong mga kapatid na mapagmahal na sila ay magbigay ng mas maluwang na lupa upang sa ganon ang iglesia ng Siempre Viva ay doon magpatuloy ang kanilang mga gawain upang sa ganon sila ay lalaki.
Kaya nga ang iglesyang ito ay nakita ko kung paano sila gumawa, gumalaw, at ang kanilang mga gawain ay patunay na ito ay pagkakaisa. Ang gawain ito ay tunay na nagbibigay sa kanila ng kalakasan at kagalakan para sa gawain ng ating Panginoon.
Matatandaang ang nasabing iglesia ay unang naorganisa bilang church company noong Abril 12, 2024. Sa tulong at paggabay ng Diyos at sa matatag na pananampalataya ng mga miyembro, ito ay patuloy na lumago hanggang sa maabot ang ganap na katayuan bilang iglesia. Ang bagong pagkakaorganisang ito ay hindi lamang tagumpay ng lokal na kongregasyon, kundi isang patunay ng patuloy na paglawak ng ministeryo ng Diyos sa hilagang bahagi ng Isabela. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Angel Haban nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.